Good morning, guys. So ngayon, magbalat, magbalat. Maglinis tayo ng sili while nagkakape. Nagawa tayo ng dynamite kasi may pagbibigyan daw. Um, kaya lang, ang laki ng gloves. Ba't ang laki ng gloves? Eh, ang dami nating sili. So, sinong mahilig sa dynamite? Ito oh. Ito yung mga magandang sili pang dynamite. Katamtaman ang laki. Pero ang purol ng kutsilyo ko ha. Palitan natin. <clears throat> Mahirap pagpurol ang kutsilyo. Ito naman, nasobrahan ng talas. Ayan, tapos na tayo maglinis ng ating sili. Huhugasan na lang, tapos lalagyan natin ng cheese.